Tuyo.
Mana
Okay guys. Merong paninda si Auntie Noni dito.
Pwede.
Yan.
Kinsay kanyak pa ganyan.
Chang, kunwari magpanggap ka, Chang.
Ni mga tang ito
Chang, panggap ka na papakyawin mo, pero papakyawin mo talaga.
Baboy?
Wala akong pangpakyaw, bro.
Nagtumos singgon.
Yung kailangan ko lang ang bibiling ko, bro.
Alas dos na nangan.
Tasaluyot ta unog.
Sariwa yan mga idol.
Kung karo mo takarabasa man, ti nagdakol.
Hindi, ado pa ati
Ah,
Nakala na didaya
dadadakkel.
Ini mga tang tadi ito di ba
pala.
laki ng kalabasa.
basit?
Ado pa ati dadadakkel.
Tang.
Yan o.
Kinsi ate ka ate.
Ini may ito di ba basit?
Dahil ang tinuni.
Mag-alas alas kwatro na ng hapon mga idol.
Tani ya, tani ya, tani.
Ngayon sila pumitas ng ano, bunga.
Pangsuki tawan. Anti
Atay, ya.
Ano, green na green.
man ato eh.
Bente.
Apingin min anti.
Ida pipilo chang ni. Mana tante?
At adora.
Dapat pipinok dyan.
Na?
Okay, twenty daw yung ano, isang plastic ng okra mga idol.
Ata? Trenta.
Yan, ang dami oh, ilang piraso na yan.
Ya, betin pangpulutan ko mang.
Ate anti kinse?
Tapos ampalaya.
Bente.
Alam na ko na.
Tingin, patingin.
Abente amin. <laughs>
Mana ito pipinonte?
Mabangga dyan kumkuman libre.
Kuman.
Ano nito?
Pipino.
Oh?
twenty pa lang.
Ante damay jigo, damay jigo kumkuman?
Ha?
Parang nag parang palengke na dito eh.
Yan oh, natira.
twenty din daw to.
Ante, ante subli jigo kumkuman.
twenty yung
Tabag,
Well,
ampalaya mga idol oh.
tas bagkatok.
ang gadyay, uri tatang ka, puro na kaya mo.
Adupay, isublita ulit.
Kay Joben.
Lumawat.
Manugin na nga rodan.
<laughs> Oh, bitangan niya na eh.
Kanya sila tayo tang.
Ang dami oh, sariwang sariwa oh.
Takbot. Mabalin tatarong.
Oh, bagong pitas mga idol oh.
Ayan nga yung ano,
Harap mo yung mauulam.
Ha?
Oh.
Karap na nga yung mauulam.
Ito ang laki ng ano, kalabasa.
Hindi. Madami akong kalabasa kinuha sa Daya. Sabi niya kasi wala pa eh.
Da?
Pipino Chang, ano may isa pipino?
Paala
twenty?
Mano may sa ti pipinanti?
ka jam jam, trenta.
Ah, thirty.
Trenta ka na bro. Kahit mo?
Ang dami oh.
Ay shit! Kila tang, two, four, six. Tang luto mamin tang ano bang pakwad?
Yan, pinakyaw na ni Chang. <laughs>
two, four, six, eight, ten, twelve.
Smile ka pa, Gerda.
Hindi kasi pagka adobo gusto ni Kambal.
Pinakyaw na mga idol oh.
Hmm.
Sabi ko lahat eh.
Hindi kaya, doon na.
Mana to eh? twenty, forty, sixty, eighty.
one twenty. Bayad naman bro. Hindi sweldo.
Mana ka?
Ice kam?
one hundred lang.
Ice.
Ay!
two, four, six, eight, ten, twelve. Eh, kamad.
<laughs> Talo kayo matoto.
Naimas kami ta okra.
Yan, ito yung sitaw na ano lang mga idol.
Adi ko ta napukaw talaga.
Maiksi lang.
Malam di rabi dumagas na kita na Makumuntot.
Ano? twenty isa oh. twenty isang tali.
<laughs> Nagyan na nga.
O, di ba ang dami?
one twenty-five.
Yung sixty nyo mga idol, ang dami na oh. Oh.
Ay, no.
Anti oh.
No, na misplace lang.
Yo, may bonus pang ice.
Kaya hindi ko maumay diyan kami Tagala ka ti ito.
Kung kwanto nanti.
Oy.
Yan mga idol, papunta natin isang araw yung ano niya, yung tanim ng Tinoni sa ilog.
Kuma pa lang nagsabi.
Dun sa garden niya.
Da Marlo naman dadik sa pakalman yan dudo.
Ang ganda. Ang ganda rin yung mga kalabasa niya mga idol.
Hindi.